Maraming naidulot na pagbabago sa buhay ng maraming tao ang social media. May mabubuting bagay kagaya ng balita at updates tungkol sa mga pangyayari sa mundo, sa bansa mo o kaya sa paligid mo ay dito mo unang nalalaman. Pag merong malakas na ulan at baha ang mga daraanan, madalas ay sa social media mo agarang nalalaman. Malaking tulong para makaiwas ka sa potensyal na paglusong o di inaasahang abala sa daan. Minsan nga pag parang lumindol, sa social media agad ang pag-verify. Wala pang opisyal na pahayag ang mga concerned agencies pero sa social media, eh makikita mo na ang mga naka-shoutout ng lindol. Lumindol ba? At iba pang kagaya nito. Minsan bago dumako sa ligtas na lugar, nagpo-post muna yung iba. Pero sa kabila ng maraming pakinabang nito, eh meron ding negatibong epekto ito kahit sa pakikipagkapwa ng tao. May mga nag-aaway na hindi naman magkakilala ng personal. Para bang mas empowered ang tao sa hatred dahil sa hindi naman siya agad mapapanagot sa kanyang masasakit na salita. Nandyan din yung sa halip na kausapin na lang ng personal o mag-direct message sa taong concerned, eh sa netizens pa nagsasabi. Yung iba, kapitbahay lang naman pala ang dapat makaalam ng concern, eh hanggang sa kabilang dulo ng sanlibutan, eh nakakarating na ang issue. Pati tuloy yung hindi na dapat makaalam ay nakakaalam, at yung hindi na dapat kasali ay nasasali. At dahil dyan, mas lalong nagiging mahirap ayusin ang issue dahil sa nakaka-offend na paraan ng pagsasabi ng concern. At dahil na din sa pagsasali sa mga taong hindi naman magiging bahagi ng solusyon. Ang sabi ng Bible, sikapin ninyong mamuhay ng mapayapa at huwag kayong makikialam sa buhay ng iba. Magtrabaho ang bawat isa para sa ikabubuhay niya tulad ng ibinilin namin sa inyo. Marami ang masasayang na lakas at panahon kung ang isang personal na issue ay magiging pampublikong issue. Sa panahon ng modernong teknolohiya, kailangan din nating magkaroon ng responsibilidad. Kung meron kang kaaway, huwag sa madla ng social media mo dalhin. Ilatag mo lang ang pundasyon ng maayos na pakikiugnay sa pamamagitan ng pakikipag-usap ng sarilinan sa taong concerned. Dahil kung sa social media mo dadalhin, malamang eh hindi na reconciliation ang interes mo. Ang social media mismo ay hindi masama. Kung magiging magulo ito o magiging pagpapala ay nakasalalay na sa ating paggamit nito. Alalahanin mo na ang utos ng Diyos na mamuhay ng mapayapa ay sumasaklaw din sa modernong panahon at modernong teknolohiya. Mamuhay pa din ng tama kahit sa makabagong mundo ng social media. Sa pamamagitan niyan ay nalulugod mo ang Diyos at ikaw ay magiging pagpapala. Asa ka pa?